Samdan nga gidala sa ospital ang 57 anyos nga babayi human ma-hit and run sa highway sa Purok New Bohol, Barangay Kalumpang, pasado alas 7 sa gabi, Setyembre 4. Giila ang biktima nga si Annabel Tahores, residente sa nahisgutang lugar. Nakaangkon kini og bunog sa iyahang ulo ug ubang parte sa iyahang lawas. Sumala pa ni Imelda Cortez, nakita na lang nila nga kalit na hagba tunga sa kalsada ang biktima.
Nakita na lang na ibabay diya nga natumba, nabanggaan ba iyang payong nasangit daw sa tricycle. Pero wa po niya nailhan og kisay nakakuan sa iyaha. Di na mo to kaila, wa may kaila ato niya. Wa po may kita kung kusog ba niya pa kamo nga basta nakita na mo nga natumba. Wa po may kabalo kisay na unsay nakabangga sa iyaha. Basta ingon niya, tricycle daw nasangit iyang payong sa tricycle. Wa po may nakuha na ato, gitapukan mo sa mga tao ko, gikuan siya sa mga pulis dito ro may layo raman. Tapos pulis po to ang nagpabakon sa iyaha. Tulo ka pulis. Wala siya dugo, buko lang daw sa ulo dako.
Ang driver nga nakabangga sa babayi padayon pang gipangita sa kapulisan ug ang biktima kasamtangan nga nagapaayo sa ospital. Samtang pipila ka oras ang milabay sa susamang adlaw, laing insidente sa Labos Road, National Highway, Barangay City Heights ang girespondihan sa Gensan Rescue Team. Asa usa ka batan-ong lalaki nga residente sab sa syudad ang nasamdan sa iyahang tiil human madisgrasya sa nahisgutang lugar dungan sa nasinatiang pag-ulan.
Oh, sa accident tapos dito lagi ka padulong dire. Oh, gikan dito sa downtown padulong dire niya nakasiplang ilang motor ba. Mao man to ako nakita. Dili na ko po ma-justify, ma'am, kay pag abot na ko na naman na kayang na ba. Usually parminti gid, ma'am. Halos kagabi gani nang lupad mo diya sa rim kay basta magbasa na diya di ka kabantay, siplang ka diya.
Ang biktima dali sab nga gidala sa ospital. Tungod sa maong mga insidente, nagpahimangno ang Traffic Enforcement Unit sa tanang motorista nga mag-igmat sa pagmaneho ug mamahimong defensive driver ilabi na karong panahon sa ting-ulan. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.